Beng! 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 Beng!
Mas importanteng bagay na pa kayo.
Mahal ko, hindi ako susuko. Hindi ako bibitiw. Dahil naniniwala ako na paglabas ko dito ay makikita kitang muli. Mukhang gagawin katanggap-tanggap ako para sa iyo. Mahal na mahal kita, Mocha. At hindi hindi kita malilimutan.
Nandito na tayo.
Yoli, baby!
Bulakin mo ako.
Ang lakas nila mong pumunta pa rito, magpakita sa akin.
Yung babaeng yan, dating kinakasama ni Lucio.
Iikot na ang gulong ng kapalaran.
Hustisya at ang tama ang nagwawagi.
Babalikan din siya ng lahat ng mga kasamaang ginawa niya pag gumante ang tadhana.
May malaking pera dito sa bahay. Walang matutulog ngayong gabi. Bakit kayo nandito? Pera ko yan! Lumayas kayo dyan! Pera na! Pera ko!
At simula ngayong Lunes,
Ano ba magpapasaya sa puso mo?
Pamilya. That's why I reconnected with my son.
may mga ulong gugulong.
Bakit hindi ka kasama sa lakad nila, Bong?
Masyado na daw sila marami.
Gusto ko, pagbalik ko, patay na si Tanggol at yung grupo niya.
Kailangan sukdulan ninyong pahirapan na si Tanggol.
Hindi ba kabilin-bilinan ko sa inyo?